Tapos
Yan na si Sabi.
<chuckles>
Kami ang bantay, ginawa namin ng duyan.
<laughs>
Ah, sarap tulog niya, oh. Paglagay namin, hindi na gumalaw.
Tulog na.
Nakiramdam na lang.
<chuckles>
Oh, yun naman, kahit maingay. Naka-ismid pa.
<chuckles> Iwanan ng nanay niya.
Tapos may mga dekorasyon pa siya, yan, oh. Yan, oh.
<laughs>
Yan, kanyang mga dekorasyon. Yan. Parang piyesta.
<chuckles> Kay Nainay ito eh.
Naka-ismid pa, oh. Sarap tulog. Feel na feel niya yung duyan.